Branded versus generics na mga gamot. Alin nga ba yung mas epektibo? Basically, yung generic drugs ay nagko-contain yan ng same active ingredients compared sa mga branded na counterparts nila. Pero pagdating sa price, di hamak na mas mahal talaga ang mga branded na gamot. Pero bakit nga ba mas mababa yung presyo ng mga generic na gamot? Karaniwan, mas mababa ang presyo ng mga generic na gamot dahil hindi nito kailangan dumaan sa mahal na research and development process at walang malaking gastos pagdating sa marketing. So kung parehong active ingredients ang laman ng generic at branded, so ibig sabihin pareho lamang sila ng epekto. Dahil bago ma-approve yung isang gamot ng Food, Drug and Administration o ng FDA, kailangan muna ng gamot na dumaan sa testing at makapasa sa standards. Kaya makakasiguro tayo na ang branded at generic na mga gamot ay magkatulad lamang pagdating sa strength, purity at stability. Kasi requirement ito ng FDA. Ayun nga lang, hindi kasi lahat ng branded na mga gamot ay may generic counterpart. Dahil ito sa patent protection. Kumbaga, yung mga innovator companies o yung mga kumpanya na nakadiscover sa gamot ay sila lang yung pwedeng magbenta ng mga bagong gamot para makabawi sa costing from the research up to the discovery and production ng isang bagong gamot. Dahil million dollars talaga yung nagagastos dito. So basically, yung patent protection na yan ay umaabot ng 20 years. So protected yung gamot nila na sila lang yung pwedeng makapagbenta. So ibig sabihin sa loob ng 20 years, walang ibang manufacturing companies ang pwedeng kumopya o gumaya sa gamot unless may expired na yung patent para yung ibang mga manufacturing companies o yung mga generic manufacturing companies ay pwede na nilang mabili at magaya yung gamot sa mas murang halaga. So in short, yung pinaka main difference ay yung brand o yung pangalan ng gamot, presyo at yung marketing. Pareho silang may same na active pharmaceutical ingredients at pareho lang din yung bisa sa paggamot ng mga sakit. Sa video natin na to, aalamin natin kung alin nga ba yung mas better, branded ba o generic na gamot, at i-feature na rin natin yung Rhea na generic products. Guys, oo nga pala, tapusin nyo tong video na to and I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper, isa akong registered pharmacist at expert pagdating sa mga gamot. Okay, para sa kaalaman ng lahat, choice ng customer o ng pasyente kung gusto nilang bumili ng branded o generic na mga gamot, nasa batas natin yan. Magastos ang magkasakit, but for me as a pharmacist, mas prefer ko yung generic medications dahil mas mura yung mga to, lalo na kung nagme-maintenance ka na. Kasi syempre kapag nagme-maintenance ka, araw-araw mo kailangan mag-take ng gamot. And yung mga maintenance sa mga gamot para sa high blood, diabetes, cholesterol at iba pa, ay napakamahal talaga kung aaraw-arawin mo. In the long run, napupunta na lang talaga sa mga gamot yung pera natin. Karamihan sa mga customers, ayaw nila sa simula ng generic na mga gamot. Kaya hindi raw effective, but uulitin ko, hindi ma-approve ng FDA ang isang gamot kung hindi kasing epektibo ng generic yung mga branded na mga gamot. So eventually, yung mga customers na ayaw ng generic, nag-switch din ng mga generic products kasi syempre, ang masyadong mahal kapag inaaraw-araw yung mga maintenance medications. Eh, syempre, kailangan mo rin namang uminom. Sa generic at branded na medication, siguro nagkakatalo lang din talaga sa inactive ingredients. Kasi halimbawa sa Norvasc na tablet, so yung Norvasc na tablet ay isang branded na gamot na ginagamit sa hypertension at ito ay may active ingredient na amlodipine. Sabihin natin 5 milligrams. Pero aside sa active ingredients, may ibang mga sangkap pa kasi na kailangan para ma-formulate o mabuo yung isang tableta. Ang tawag sa kanila ay inactive pharmaceutical ingredients. So maaring hindi magkatulad yung inactive pharmaceutical ingredients para mabuo yung isang branded at generic na gamot. Ang importante kasi dyan, same na same yung active ingredient. Ang pinaka-rule naman natin dyan pagdating sa inactive ingredient ay okay lang kahit hindi katulad sa branded, pero as long as safe ito, hindi nababago yung epekto ng active ingredients ay walang problema. So yung mga inactive ingredient like yung mga binding agent, disintegrants, ayun yung ginagamit para ma-form kasi yung tablet ng matibay. At ginagamit din natin yung ibang mga inactive ingredients para mas maayos yung pag-formulate ng tableta. Like, may mga machines kasi for example na dumidikit yung tableta sa machine, yung mga tipong ganyan. So, naglalagay tayo ng mga glidants, pampadulas, sa pag-formulate ng isang tablet, which is hindi talaga naapektuhan dapat yung quality ng active ingredient. Kasi ayun naman yung gusto natin sa isang gamot, yung active pharmaceutical ingredient niya. Kasi ayun yung may effect as compared with inactive na. Again guys, yung epekto ng gamot ay nasa active ingredient, wala sa inactive. May mga generic drugs na sobrang mura talaga. Pero may mga generic din naman na medyo mas mataas yung price. Pero syempre, mas mahal pa rin talaga yung branded na medications. So kadalasan yung mga generic na medyo mas mataas yung price compared sa ibang mga generic, ito yung halos katulad na yung quality ng mga branded na medications. Tulad ng Rhea products. Actually, marami silang produkto tulad ng ascorbic acid tablet o ng vitamin C. Nasa around 250 pesos lang siya per tablet. And then yung branded naman ay nasa around 5 to 7 pesos. Pero kung bibili ka kasi ng generic na mas mura, makakabili ka ng 150 to 2 pesos lang. So konti lang yung difference. So actually, nasa 50 cents lang yung difference kung bibili ka ng Rhea ascorbic acid as compared sa ibang mga generic na ascorbic acid. Ang isa pang gusto ko dito sa Rhea na product nila is yung vitamin B complex. So yung Rhea, marami silang products from antibiotics, para sa hypertension, para sa cholesterol, pain relievers, and other prescription drugs. May mga generic drugs din talaga na syempre mas mura talaga sa Rhea. Pero most of them ay imported sa ibang bansa like sa India, sa Pakistan, at sa iba pa. At sa iba pang mga bansa.
At kaya lalong mas mura yung mga generic drugs kasi minsan, di ba, parang because of the competition, maraming magkakatulad na generics ng amlodipine for example. Kaya pababaan talaga sila ng price. Siyempre, para mas mabili yung product nila, so binababa nila yung presyo nila because of the competition. So kaya ko naman feature yung Rhea na product. So although hindi ako bayad dito, dahil sila yung subok na talaga, malaki yung difference ng branded at generic na mga gamot, but I recommend Rhea lalo na sa mga maintenance medications kasi nga sobrang mahal talaga kapag branded. So hindi ko naman sinisiraan guys yung mga branded na mga gamot, pero syempre kung ako man ay may unlimited na sources ng kaperahan, I'll go with branded pa rin. Pero kung kinakapos-kapos ka sa budget, syempre mag-generics ka na. Again, it's your choice naman kung gusto nyo bumili ng branded o generic na mga gamot. So yung Rhea na products ay made locally yan na may magandang reputation na company. Dahil isa sila sa mga naunang company dito sa Pilipinas o pioneer sa paggawa ng mga generic na products. So di ka talaga mag-worry kung dinaya ba ng manufacturer yung paglagay ng mga ingredients sa generic na mga gamot mo. Make sure lang din na bumili kayo sa mga legit na botika o lisensyadong mga botika para ma-assure natin ang quality at ma-make sure na rin natin na tama yung storage condition ng inyong mga gamot para mapanatili yung stability at bisa ng inyong mga gamot. So ayun lamang po, at kung kayo ay may katanungan patungkol sa mga gamot, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video. Sasagutin natin yan, pero disclaimer lang, may mga delays lang din sa pag-reply kasi medyo busy rin ako sa work. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin ninyong magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin yung medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!